Secretary, magandang umaga po sa inyo. Hello, Secretary.
Magandang umaga po, Kuya Melo. Magandang umaga.
Opo, opo. Tama po ba 'yon na patuloy ang pagtaas po ng mga pasaway sa kalsada, yung mga nagba-violate ng ating mga traffic rules, Secretary?
Opo, nakakalungkot nga eh, pero ganun yung nakikita namin, no, na alam niyo naman ho, paulit-ulit sinasabi ng Pangulo natin na dapat talaga i-ensure natin na yung mga kababayan natin safe sa mga kalye. And simple lang naman po ang hinihiling ng gobyerno.
Mhm.
Sumunod po tayong lahat sa mga panuntunan natin tsaka regulasyon natin sa kalye. At huwag na tayong pasaway.
Mhm.
Ang problema ho, eh, papadami po ng padami pa itong mga talagang ano, no, matitigas ang ulo nating mga kababayan. And ito nga, nakita nyo kahapon, no, pinresenta po namin sa DOTr yung pong kawawa namang enforcer sa Kawit na practically sinagasaan ho nitong abogadang driver na nagmamaneho sa Kawit na nagmamayabang pa, no, sinagasaan na nga niya yung enforcer sa Kawit, eh nagmamayabang pa, sinabihan pa yung kawawa nating enforcer na siya pa daw ang ano, sasampahan ng kaso.
Mhm. Mhm.
So, alam niyo ho, itong mga ganitong mga kababayan natin, nakakalungkot. Pero tingin ko kailangan ho talaga maturuan ng leksyon eh.
Opo.
Na unang-una, pagka ikaw eh hindi sumunod sa panuntunan natin sa kalye, eh tatanggalan ka po talaga natin ng lisensya.
Mhm, mhm.
No, kasi yung lisensya po, pribilehiyo yan eh.
Opo.
Hindi naman yan karapatan eh. Ang hinihingi lang naman ng gobyerno kapalit niyan, eh, maging matino tayong driver sa kalye.
Oho. Opo.
So, ito pong plano nating shame campaign, eh talagang siseryosohin ho talaga natin to. Pinapaaral na rin natin sa ating mga abogado sa DOTr at LTO.
Mhm.
Pero ano naman to, no, Kuya Melo, no? Hindi naman to kung may minor violation ka, ilalagay ka dito. Ito nakareserba lang talaga para dun sa mga grabing mga violator, katulad nung halimbawa yung nag-counterflow sa Skyway.
Opo.
At saka itong ano, itong babaeng abogada na sinagasaan yung enforcer natin.
Mm.
Yung mga ganong klaseng grabing mga violation.
Mhm. Mhm, mhm.
Para naman matuto ang mga tao at wag na nilang tutularan itong mga matitigas ang ulong kababayan natin ito.
Opo, opo. Hindi ho ba tumatalab yung pagtataas ng mga multa, Secretary? Baka mas maganda po yan kasi may mga reaksyon tayo nakukuha dito na baka daw po may nalalabag tayo, with all due respect, Secretary, baka daw malalabag natin ang karapatang pantao.
Oo.
Una yon. Pangalawa, yung data privacy, kung mababanggit po natin, Secretary, data privacy.
O, unang-una ho, unang-una pinapaaral natin sa mga abogado kung ano ang pwede natin at hindi natin pwedeng gawin.
Opo. Opo.
Sa data privacy naman, wala naman tayong ilalagay na ano eh, na mga ano nila eh, no, mga detalye ng kanilang ng kanilang pagkatao, no, yung mga address nila, mga wala tayong ilalagay na gano'n, no.
Mhm. Mhm.
Pero tingin ko po ano eh, Kung kailangan po na natin gawin to para lang mag-send ng message na kapag ikaw eh may hindi tamang ginawa at grabe ang ginawa mo sa kalye, eh talagang ano, no, talagang dapat ipakita natin sa mga kababayan natin na huwag natin tutularan itong mga ganitong klaseng mga driver.
Opo. Mhm. Baka may violation din daw sa due process. Di ba kailangan dinggin muna po ang kanyang panig daw, Secretary, bago ilathala ang kanyang mukha?
O inaaral ng mga abogado natin, Kuya Melo, no?
Opo. Opo, opo.
Pero pag ito, na-clear ng mga abogado natin, eh talagang hindi na tayo magdadalawang isip, gagawin na natin to.
Mhm. Opo, opo. Okay, sige po. Teka. Alin ho ba sa mga klase ng mga motorista? Yung mga nagmomotorsiklo ho ba? Yung mga nasa pribadong sasakyan ho ba? Yung mga public utility vehicles ho ba? Diyan ho ba, alin ho ba dyan ang mas maraming nagbabiolate, Secretary, batay sa datos ninyo sa ngayon?
Alam mo, halos across the board tayo dito, Kuya Melo, eh, motorsiklo, PUV, private vehicle. Ano lang ho talaga, eh, tingin ko ang naging problema dito, yung nakasanayan na ho kasi ng iba nating mga kababayan, unfortunately, ano, na madaling makalusot sa kalye.
Mhm.
No, madaling magpadulas, madaling maglagay, at walang consequence yung kanilang mga violation.
Mhm.
Eh, tingin ko dapat mahinto na to.
Opo.
Kailangan matuto na ho tayong lahat na safety po ng mga kababayan natin ito eh.
Opo.
Hindi naman po ano eh, maliit na bagay ito eh. No, halimbawa yung nag counterflow sa Skyway mismo na inamin niya mismo na lasing siya.
Mhm.
Eh kung may tinamaan ho yun, siguradong may namatay ho doon.
Mhm, mhm.
So pagka ganun ho ba, eh, maibabalik pa ba natin yung buhay ng mga kababayan natin kung nangyari yon?
Opo.
So ano ho ito, no? Safety issue po ito eh. So ito po talaga lahat ng pwede natin gawin para lang mabawasan natin itong mga pasaway sa kalye, gagawin po natin.
Opo, opo. Dumadami pa rin. Sa inyo ho bang assessment, yung pong mga, yung ginagawa ngayon ng MMDA, yung no contact apprehension, eh, nagtatagumpay ho ba tayo doon, Secretary?
Malaki po ang tulong niyan at epektibo po yan, nakikita naman natin.
Opo. Mhm. Mhm.
Pero kahit na ganun pa man, meron pa rin pong mga pasaway, lalo na sa mga lugar na wala namang NCAP, no?
Opo.
Kasi ang NCAP, hindi naman sa lahat ng kalye may NCAP eh.
Opo, opo.
Di ba? Sa mga national road lang yan dito sa Metro Manila eh.
Mhm.
Pero kamukha yung nakita natin sa Kawit, no, eh ano, hindi katanggap-tanggap po yung ginawa nung kababayan natin na nagmalaki pa na abogada daw siya. So, yung mga ganun po talaga, eh kailangan tingin ko mapakita na wag natin tutularan yung mga ganun.
Mhm. Ano na ho bang balita doon? Nasampa na ho bang kaso yung sinasabi nyo, na motorista na yon?
Opo. Opo, nag-file na po ng ano, no, nag-file na po ang kaso yung ating enforcer sa Cavite at ano po, no, may proseso na po tayo sa LTO para sa permanent revocation ng kanyang lisensya.
Opo, opo. Sige po, Secretary, yun lang po ang aming itatanong. Salamat po at
Salamat po, Kuya Melo. Mabuhay po kayo. Mag-ingat po kayo.
thank you po. Secretary Vince Dizon ng Department of Transportation.
God bless.